So, ang ganda ng airport dito. Clark. Ano yung ceiling niya? Kukunti lang yung tao. So, dapat dito na sila kukuhan lilipat kasi dito oh, ang luwang. Walang katao-tao ko, konti. Ilan lang. So, ano ba ito? May mga kuwan pa ito. Bronze ata ito eh. Ah, copper. Ah, bonsai. Copper bonsai. So, ayun. Dito na yan sa Clark Airport. Ito yung mga artist. Obra. Fernando Andy Bondoc. So yan guys, oh. Yung mga tugas siguro itong mga kahoy. Yan. Diba ang ganda dito sa pinaka airport ng Clark. At ang lamig pa. Super lamig. So yung mga paintings, mga nakadisplay dito, ay gaganda. So, talagang nilagay nila dito, ano, yung mga paintings na nakikita ng mga tourist o inuman. Iba-ibang klase, iba-ibang mga artist. Ayan. Hanggang doon. Ayan. Sana ba ako? Ah, doon ako sa kabila. 13. Diba guys, oh, ayan, napaka-cool dito. Parang uulan siya ngayong hapon.
So, ang ganda. Tignan mo yung ceiling niya. Gawa talaga sa wood. Ang dami ng tao. Wow, super ganda talaga. Best. Dito napakaganda dito kaysa nagsisiksikan dun sa Maynila. Kukunti lang yung tao dito. Hanggang doon.